GoPro, stop recording. Yo! Ayan, good morning, good morning po sa inyong lahat mga busing, no? So dito tayo ngayon, no? Ha, ang ganda, no? Akyat tayo, akyat. Ayan. Sa mga baguhan po, ayan, good morning, good morning sa inyong lahat, no? Dito po tayo ngayon sa bundok ng Barotac Nuevo. Sa, ano ba yan? Sa Lihid Shrine. Ayan, dito tayo. Di ba? May mga tao na doon sa taas. May narinig akong mga nagkikwentuhan. May bike na, oh. <laughs> O, di ba? Matarik po ito. <laughs> Pero akyat tayo, no? Dito muna tayo sa cross, no? Cross po ito dito. Sa kabila naman, shrine ni Mama Mary. Yan. So dito tayo akyat. <laughs> Way. Napakatarik po nito. <laughs> Matarik at mahaba. Ito yung mas mahaba na akyatin compare doon sa kabila. <coughs> Yan. <coughs> Uy. <laughs> <laughs> Ayan. Akyat, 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 akyat. Yan, oh. Doon sa baba yung fog. Wala dito sa taas, oh. Yan, oh. Namumuti doon sa baba. Yan, oh. Yun na yung kalsada. Sa baba. So tayo, akyat pa ng akyat. O, diba? Wah! Kapuya. Ngano ito paspiyak. Good morning.
Good morning.
Pabalas, pabalas ta. Nami ba chimpa? Gani. Morning.
Morning.
Wah. Mga nagpapapawis eh. Doon sa baba yung fog, oh. Yan. <coughs> Wah. Oh. Pagod ah. Pahinga muna tayo. Tarik kasi. Pagod. Huh. Pero napakaganda po nito sa taas. Kukuha tayo mamaya sa cellphone. Huh. <laughs> Pagod. Layo pa. Isang ikot pa. Huh. Huh. Pahinga muna. Huh. <laughs> Grabe. Huh. <laughs> Dapo. Doon sa baba yung fog. Wala dito.
Whew. Grabe. Pagod ako ah. Ayun, no. Yung kalsada na dinaanan natin, no. Yan. Huh. Ayun yung shrine sa kabila. Mama Mary Shrine. Yan. Huh. <laughs> Nagpawisan ako ah. <laughs> Ganda ng batong ito. Oh, lapit na tayo. Diyan na sa taas. Oh. <laughs> Oh. Ay nako. May mga basura. Oh, di ba? Dito na tayo. Oh. Sandali. Oh yeah. Puting-puti. Yan ako kukuha ko sa cellphone na. Yan. Yan yung Mama Mary Shrine. Yung mga tao. O, di ba? Tapos ito yung daan na dinaanan natin. O, di ba? Bundok na bundok. <laughs> Ang ganda, no? Yung fog nasa ilalim lang, oh. Nasa ilalim natin, no, dito. Yan. Puting puti. <laughs> Huh, pagod ah. Grabe, no? <laughs> Yan nga lang, hindi makita yung view. Yung fog lang yung makikita nyo dyan. <laughs> Ayan, no? <laughs> Gumawa lang ako ng pang short, no? Ayan. <laughs> Mga kuan lang mamaya, tripping. May pang short. Ayan. O, diba? Ang ganda dito, no? Ayan, no? Puting-puti. Ha? Tapos doon, no? Ang ganda. Ang ganda ng tanawin doon. Doon sa kabila, may mga upuan, no? Pwede ka doon magdala ng, dalhin natin yung kwan, yung pangkapihan natin. Di ba? Huh.
Yan, manawa kayo ng kagandahan ng kalikasan. Ngayon, yung ganda ng kalikasan dito sa harap ko, tapos nahaplos ako ni Inang Kalikasan ng kanyang napakalamig, no? Napakalamig na haplos. Sarap. Tapos pinagpawisan ako dito sa pag-akyat. Naka-exercise tayo, di ba? <laughs> Basang-basa, oh. <laughs> Grabe. Pag ganito kaganda, oh. Yan. Ayan. Ah, di ba? Pang thumbnail. <laughs> Suabe. Saan pa kayo? Ano pa inantay nyo? Ay nako. Mamasyal na kayo. No? Yan, pababa na ulit tayo, no? Tapos magdudugtong ako ng motovlog ulit doon sa pagpapunta natin kanina. Tapos mamaya kukuha na lang din ako. Hindi, sa motovlog na to idudugtong ko dito sa pag-akyat natin dito, okay? <coughs> Yan. Yung mga langgam mo, nag-ikot lang sila, oh. Yan, oh. Oh. Paikot lang ng paikot yung lakad nila, oh. Oh. Ikot lang sila. <laughs> Oh. <laughs> Dito sa grotto, no? Dito sa kwan, sa grotto na to. Dito sila nag-ikot lang. Yan. Tara na. Bababa na tayo. <laughs> Kahit na short video lang at least, no? <laughs> May pang ang kwan naman ako. Paubos na kasi yung ini na imbak kong kwan na video, dalawa na lang. Kaya lumabas na lang ako din para bibili na lang din naman ako ng kalamansi, no? Tignan natin kung makakasyap yung kwan kung mamaya sa saging. Ha? Nasa ba? Diyan tayo dadaan, no? Sa bypass road para uwi. Yan. Ha? Ganda, oh. Dito talaga ako namangha, oh, sa kagandahan nito. Yan. Ha? Dandahan lang tayo, ah. Yung mga bunga, yung kwan, no? Yung kahoy. <laughs> 56, ah. Mahaba pa to. Hindi ko pa naman nadala na naman yung reserbang kwan ko. Pero abot pa to. Abot pa to hanggang sa bahay. <laughs> Motovlogging naman yung kwan natin. Kaya sa motovlog tayo mag-kwan siguro, no? Magpo-focus. Yan. <sighs> Grabe, ah. Ito naman, bigat mo na naman yung kalaban mo pababa. Dali po, ah.
Bigat mo na naman ito yung kalaban mo. Paakyat, bigat mo din. Pagpababa, ayan, pinipigilan mo yung bigat mo. <laughs> Di ba? Nature na nature. <laughs> Ayan. Nature lover. Sa mga nature lover dyan, ayan. Shout out sa inyong lahat. Si Sly, isa ka na dyan. <sighs> Sarap lang eh. Sarap sa pakiramdam eh. Yung makapagpapawis ka sa piling na inang kalikasan. Na. Ang ganda oh. Mga basa nga ba to? Parang ugat na natuyo. Yan. Pababa na tayo, pababa. Pababa na pababa. <laughs> Ito lang yung mga dahon ang hindi maganda dito. Although natural naman, kaso lang pag ganito na pababa at madulas, <laughs> buti nga lang may mga railings na. Hindi ka na hindi ka na didiretso pababa dyan sa bangin. Bangin na po yan dyan eh. Yan. Huh. Ano, taas na. Yan. Yan o, taas oh. Yan, bangin yan po dyan. Huh. Maabutan man natin tong fog doon sa sa bypass road. Huh. Bago mawala. Ha ha hay. Ang sarap. Nature trip. <laughs> Yeah. Kumakakapit na ako kasi hinahatak na ako pababa. Eh, sakit pa naman yung tuhod ko. <laughs> Ay, may binatilyo. Huh. Ayan. Ah, doon yan sila sa kabila galing. Huh. Diyan ako mas biyakalayan. <laughs> Yan ang mga binatilyo, mga pugi. Yan, shout out sa inyo. Ha. Ganda dito. O, diba? Doon sila galing sa taas oh. Ayan, bumaba na sila, lipat naman dito. Oh yeah. Itong pinakamaganda na tanawin. Yung natural na tanawin, natural na ganda ng inang kalikasan, di ba? Ha, hinahatak ako pababa eh. <laughs> Yan, tapos lipat tayo dito. Kasi pag dyan, bumibilis yung lakad natin pababa sa paghatak. Huh. Ah, sarap ah. Ayan, malapit na tayo sa baba. Pero sakit yung tuhod ko eh. <laughs> Grabe. Dito na. Oh yeah. Oh, tapos ito yung tatambad sa'yo. Ang napakagandang inang kalikasan. Yan. Yan po mga busing, no. So maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa akin dito sa bundok, no. Shout out, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa laging pagsuporta ninyong lahat sa akin. Ayan, sa mga solid, no, sa mga solid. Ayan, sa mga organic. Maraming maraming salamat. Ayan. So hanggang dito na lang po mga busing at ibabalik ko na sa helmet ang ating GoPro. Ayan. Hanggang sa muli, no? Kita-kits na lang sa susunod pa nating mga video mga busing. Ayan. Good morning and I love you all. Bye-bye. Love you all. Ganda. Yan, no? Tara, abutan natin yung pan. Okay? Bye-bye. Hanggang dito na lang. Love you all. Yan, no? Tumigil muna tayo dito mga busing. Ganda kasi. Yan. Ah, diba? Naararo na yung pan dito, yung palay. Ganda eh. Nasa ulap po tayo ngayon, no? Ito po. Yan. Nasa ulap. Ang sarap. Yan. Nasa kaulapan na tayo. <laughs> Ah, di ba? <laughs> Idudugtong ko na lang ito po sa doon sa bundok ko na kung ano na pag-akyat kanina, no. Yung motovlogging natin, puro motovlog lang talaga yung ilagay ko doon. Kuha na lang po. Yung sa bundok natin, no, hindi ko na dudugtungan ng motovlog dito na ito na lang yung idudugtong ko. No? Maganda kasi, sarap dito eh. Gusto ko sanang maghanap ng lupo, kaso parang wala pa eh, wala dito eh. Doon kanina sa may kay tatay, no. Ang mga kangkong, sandali ah. Doon siguro may mga lupo yan dyan, no. Dito mga kangkong lang. Eh gusto ko sana ipakita sa inyo yung kwan eh, yung lupo na nasa kwan pa, lupa pa. Yung binibingka ko na gulay. Yan. Diba, ang ganda oh. Puting-puti yung kapaligiran.
O, di ba? Napakasarap. Bigla na lang ako napalabas eh, habang nagkakape ako kanina. Sabi ko, bibili na lang ako, lalabas na lang ako at gagawa na lang ng video, no. Yan, no? Napakaganda. Yan. Po, so mga busing, no, maraming maraming salamat ulit sa inyo, no. Nakapagpaalam na ako doon kanina, kaya magpapaalam na lang ako ulit dito at uwi na po tayo, no. Magko-continue tayo ng motovlogging. <clears throat> Napahaba yung motovlog natin eh. <laughs> Papunta at pauwi eh, uncut. Pero maganda naman kasi hindi mahirap i-cut pag mga ganitong kagandang pan eh. Ganito kaganda na madadaanan, no, na sitwasyon, no, na senaryo. Mahirap i-cut, no? Mahirap magputol, napakaganda. Parang sayang na sayang ba na yung gusto kong dalhin sa inyo, no, na gusto ko kayong dalhin na sa kung saan, no, na napakagandang mga tanawin. Sayang, no, na hindi natin makukunan ng maganda na ika-cut lang natin, no. Ayan, so mga busing, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat at I love you all. Bye bye!